Patuloy na tensyon sa West Philippine Sea, laban para sa karapatan at katahimikan. Sa pagpasok ng mga huling buwan ng twenty twenty-five, muling umiigting ang tensyon sa West Philippine Sea, o mas kilala sa pandaigdigang mapa bilang South China Sea. Sa kabila ng paulit-ulit na panawagan para sa kapayapaan at maayos na dialogo, nananatiling mainit ang usapin sa pagitan ng Pilipinas at China, lalo na matapos ang sunod-sunod na maritime incidents sa mga karagatang sakop ng ating bansa. Araw ng linggo nang muling maglabas ng diplomatikong protesta ang Department of Foreign Affairs, D F A, laban sa China. Ito ay matapos ang panibagong insidente kung saan iniulat ng Philippine Coast Guard, P C G, na hinarang at binomba ng water cannon ng Chinese Coast Guard ang isang barko ng Pilipinas na nagsasagawa lamang ng resupply mission sa Ayungin Shoal. Sa video na kumalat online, makikitang umiwas ang mga Pilipinong tripulante habang umaalon ng dagat, tanda ng panganib na dala ng ganitong mga insidente. Ayon sa mga opisyal ng D F A, ang ganitong kilos ay malinaw na paglabag sa soberanya ng Pilipinas at sa karapatang itinatadhana ng United Nations Convention on the Law of the Sea, UNCLOS. Muli nilang ipinaalala na ang twenty sixteen arbitral ruling ay pabor sa Pilipinas, na nagsasabing walang legal na batayan ang malawak na nine-dash line claim ng China sa karagatan. Ngunit sa kabila nito, patuloy pa rin ang presensya ng mga barko ng China sa loob ng Exclusive Economic Zone, E E Z, ng bansa. Hindi rin nagpaawat ang mga opisyal ng militar. Ayon sa Armed Forces of the Philippines, A F P, nakahanda silang ipagtanggol ang mga sundalo at sibilyan sa laot kung kinakailangan. Sa mga pahayag ng ilang opisyal, ang layunin daw ng kanilang presensya ay hindi para magpasimula ng gulo, kundi para ipakita ang paninindigan ng bansa sa sarili nitong karapatan at teritoryo. Sa kabilang banda, nananatili ring bukas ang Pilipinas sa dialogo at mapayapang resolusyon. Ayon sa Malacañang, patuloy ang mga ugnayan sa ASEAN at iba pang bansang kasapi sa Indo-Pacific region upang tiyaking mapapanatili ang kalayaan sa paglalayag at kalakalan sa rehiyong ito. Maging ang Estados Unidos, Japan at Australia ay nagpahayag ng suporta sa Pilipinas at nanawagan sa China na igalang ang umiiral na batas pandagat. Sa social media naman, umani ng sari-saring reaksyon ang isyu. May mga netizen na galit at nananawagang maging mas matapang ang gobyerno, habang ang iba ay nananawagan ng diplomasya kaysa digmaan. Ayon sa kanila, dapat maging maingat ang bawat hakbang dahil anumang pagkakamali ay maaaring humantong sa malawakang tensyon sa rehiyon. Habang nagpapatuloy ang usapin, ang mga Pilipinong mangingisda, ang unang naapektuhan, ay nananatiling umaasa. Ayon kay Mang Boy, isang mangingisda mula Zambales, hindi naman kami humihingi ng sobra. Gusto lang naming mangisda sa dagat na amin, yung karagatang matagal na naming pinagkukunan ng kabuhayan. Sa ngayon, tila walang kasiguraduhan kung kailan tuluyang magwawakas ang tensyon sa West Philippine Sea.
Ngunit isang bagay ang tiyak, hindi kailanman dapat mawala ang tinig ng Pilipinas sa sarili nitong karagatan. Habang patuloy ang sigalot, nananatiling buo ang paninindigan ng bansa na ipaglaban ang karapatan ngunit sa paraang mapayapa at marangal. Dinmintunt.